So hello, mga amigog amega. So this video is all about First Governor Yvonne Cagas BANGKARERA PHILIPPINES Contest. And today is June 27 at today is the beginning of the elimination round. Here sa Liling Beach lang na, mga amigog amiga. So welcome to Liling Beach, mga amigog amiga, no. So una ta mo adto dito sa mga nag-practice pang sa mga bangka dito para sa bangkarera. So ako sang i-video ning mga normal na mga aktibidades while waiting for the contest diri sa daplin sa baybayon, no. So inana to ang mga bangka naay mga parang tarpaulin. So naa dinhay nagkadaiyang mga tinda, mga baligya. So naay mga pagkaon dinha para sa mga anha makakaon, mamalit na lang po diretso, no, kung gipanggutom. So inaana, so sayo mi dinha, no, kay nagtuo nga alas 8 sa buntag sugdan, so dugay man din nasugdan kay gipaabot pa jud ang napay gipaabot para masugdan jud siya. So inaana, nadugay jud siya og sugod. So nagvideo-video na lang jud ko. So mao nang mga aktibidades, daghan na pud kay tao nanganhin dinhi, no, nangana dinha karong adlaw kay para mo witness sa BANGKARERA PHILIPPINES Contest. So yon, nakatarpaulin po na diha sa highway sa kung ano sa crossing aliling ang about this contest. So makita niyo nga naay mga pulis og nagkadaiyang mga klase sa tao, all walks in life na dinha. Og kana ako kana, no, so nagchika-chika sa ko na pa man nagsugod pero init na kaayo, so mao na akong dagway. So mao nang mga bangka dai, no. So kanang mga bangka, ano, mga gagmating kaayo na pero saba kaayo, anong tiyong ana, saba kaayo na siya. Pero katong green mao to ang nakapang-interview ko ato nila, gikan to sila og Kiamba sa Sarangani Province. So kanang green. So naa po dinhay mga bangka ni Gov sa kung ano sa province, no, kay naa mga kuan kanang Cagas team, kanang blue nga bangka. So naa po diay dito sa unahan pa gyud, wala na ko ni baklay, naa po dito taga Samal Island. So daghang mga bangkari, mga bangkero, no, nga kung ano tora-tora umana dito sa unahan na nagyalo. So daghan na sila, no, nga mga ni-apil og contest, no, naa po na registration mao na akong sanadunggan. So kana pa sila naga-practice na, so ila ding dayungan, no, ang kanang bangka, ano, bongga kayo dayungan niya. Dayon na ila ding paandaron. So narang dayong isa dito nagsige pa yung practice, kusog kay managan. Og kana oh ay kana pagpaandar na tumba diretso. Mao na wala ni andar, ni andar di napalog pinakalit natumba. So kana ding bangka dali ra siya matumba, no, kanang bangka. Pero kana oh nagsige pa nag-practice sa di pa na contest jud, dugay pa man gud nagsugod ang contest kay na pa program na pa may gipaabot nga panauhing pandangal, of course paabuton jud Ang governor kay sa about man ni one of the activities man ni para sa upcoming nga araw ng Davao del Sur. So di lang giheld sa Liling ang BANGKARERA PHILIPPINES. So lingaw kay mga amigo kami gano kusog kay na sila managan oy. Ay, unsa na dagan ba gihapon ano kanang mga bangka ano unsa na basta dang mulutaw ug mudagan. So mao lang gyapon mudagan lang gyapon siya sa tubig. Perting mga kusugan ng mga bangkaan na siya. So inana, so kini nag-practice. So dayungan din na nila no, makitaan jud na nimo pagpadulong jud dayungan niya din isa din mosakay din ang driver. O pag nailahi pud ang mubira. So kung mapalungan ka ani mga amigo ug amiga sa tunga-tunga, ilangoy na lang jud, di na ka padagan. So mapildi na ka. So mapildi na ka kay dili wala may paandar dito sa tunga kay lahi man ang mo paandar, lahi ang mobira niya, mosakay kalit ang driver. So tan-aw na to na ron. O tara ni sakay dayon na paandar to. Og ni larga dayon og pinapaspas no. So inana kusog dayon kaayo mi pasutoy jud og padagan nga kusog kaayo. So inana niya dagko pud bayag balod ang sa Liling no, labi na diha sa dalampasigan na dapit no. So ina mo na ilang dayungan. So ampingan jud ay nila kaayo ni nga bangka ay kini mga gagmay nga bangka kay pag abot pa lang ana ila na pong nang dayungan. Grabe dayungan nila, dayong pagpadulong, pagpaandar, dayong pod pag-abot, sugaton dayon na nila. Usa ka sila ka team mo na jud mo sugat nila kay kung dili sugaton ka matumba ra pod dayon ang bangkaan na oy Ginoo ko yan. Murag bawal po siya ipadapat sa balas palangga kay nila o na po ni isa po ng practice po ni pasutoy na po do. O di ba nindot kaayo. So makalingaw ni siya, taas ni siya nga video kay kuan man mao man pud akong gi-video video lang kay ni ilang mga practice practice pa kay na, kay wala pa man jud ni nagkuan nagsugod, kinahanglan sila pa practice practiceon. So mo nang magsige na lang pud ta anig yaw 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 sa taga video nako. Daghan kaayong mga giay na mga tao mag normal man jud na siya no, mag video video ta na mokalit og agi, sige na lang nila ta masap. So inana mga amigo amiga o layo kayo. Layo kayo na sa practice practice na pa jud napalungan ano, so ilangoy na lang jud nila kaya kung nasa di kauban sugaton luwason sila kay dili naman mo andar din ng mga bangka pag abot na kung mapalungan kini napalungan ni siya sa iyang practice na gidayungan na lang nila ang gidayungan. Ay unsa ba ni padulong ba ni murag pa-practice na pud ni. Ay wala gyud mao ning napalungan mga amigo ug amiga. Oh, ilan ang gikuan gibutang na o social kay na nayoy patunganan inana. So inana kanindot ang ilang bangka nga gagmating kaayo. So lingaw kaayo.
Lingaw ang karon naabot akong manghod ug akong pamangkin sila sa akong gi-model model na nag video video na sila. Wala ko ka live live diri kay gilad pud ang akong nahutdan po kog data nga nagpa-load ko sa usa nako ka cellphone. Ngilad may connecting connecting, hinay pud jud og signal ang baybay oy, ang Liling Beach, basta naa ka dinha hinay siya signal. So ako nag video video na lang jud ko. So adto na po ni pasutoy o di practice na po, grabe jud kakusog, pisik-pisik lang jud ay mura sa nag-drive pug kabayo kabayo no nga. Isa lang jud, mura sa speedboat nga bangka siya inaana makikuntis sa speedboat jud, mga amigo amiga, kay perting kusog auto auto pud sugat pud so practice yan sila pa practice ay so inaana practice practice nila. So naa man sila registration, then una nagsugod gi-briefing sa sila, daghan tog mga instruction didto inaana. So mga una mga amigo amiga no, so kini mo practice na po ni paandaro nila daan diri sa Malang nya pag moandar na dayungan na nila. Kato yung nagsugod na ni didto nana sila dito sa Daplin boto na pa ready na dayungan yun nila. So makitaan jud nimo diri ang spirit of bayanihan no, kay dili man pwede ikaw ra isa, ikaw pang mo drive, ikaw pa ang mudayong, dili jud na ibutang pag andar dito sakay dag pinakalit ang musakay nga driver inana. So inana siya kabongga. <laughs> Pero murag hadlok man po na siya no kung dili ta sanay ana no. Pero linaw kay na alay nagatang-atang po ditong mga kuan po bangka siguro, mga kuan sa mga medics or mga mangluwas no, kanang mga kuan sila lifeguard. So inana. So yon, patuyok-tuyok lingaw pud ba kay tan-awon, mga amigo amiga ong nya na jud mo eksena sa akong video-video kay nagpalandong man jud ko ano, wala man ko nagpa-init. Pero pagsugod na ani, mga amigo amiga, wa na gyud nagpalandong, abi na ko magpadaplin lang ang mga tao. Unang dugok yun sila nagpaduol na gyud, di na matabag paali-ali sa mga sundalo, sa mga pulis ba to, sa mga lifeguard no, so inana, or sa mga coast guard. So inana. So wala na jud na nadala og padaplin-daplin ang mga tao ana kay mudasdas jud kay gusto makakita. So inana lang na siya, practice practice, pero lingaw na mura na jud contest. So naa po ko'y video ani nga contest na jud pero dili inaani, naka landscape na siya. So gilain na nako kay taas na kayo. So nalingaw man ko aning mag video video ani, mura ra gyapon nag-contest na sila kay inaani man day gihapon maglumpanay. Tulo-tulo sila, mga amigo ug amiga, ang padaganon ang pa ano na imo sinyas na po mo kuan mo go signal, pag signal na God, pag under sakay dayon, lupad dayon. Sus Ginoo ko, murag naa man ko'y na-upload na dito nga nag-contest na nauna, pero naa po dito tulo na to cassette akong nabidyohan, pero nag-video-video ko sa isa, wala na ito na video, nalibog po ko ato eh. Pero sige na lang po, lingaw kay magtanaw-tanaw jud ani, mga amigo amiga, nara sa inyo inyo ning tiwason no, tiwasan na lang jud ninyo tanaw kay malingaw man mo, kay labi na mong dili man mo mga taga-dagat, wa mo nakakita, wa mo nasanay, wa mo kakita aning mga pambot-pambot nga ginagmay nga naa day inaanhi. So Tan-aw-tan-awa na lang jud na ninyo ha kini nga video. So in ano pag-abot o tan-awa naa dayon musugat o di ba vega siya nga patabo nila. So naay magsugat-sugat nimo. O karon gidayungan na nila o di ba lingaw kaayo sila oy, naa jud sila bayanihan jud. Naa sila gitawag na pagtutulungan na inana mga amigo amiga na gidayungan na pud ang isa ang green. Kining green sige kadautan kapila na nag-testing kay katong natumba. Alot ulit na ni larga un ato mo larga din mo sakay ang ilang abtik pud jud ka mo sakay no, kay kung di ka abtik masakay murag mabiyaan jud siguro ka sa imong pambot. Pero katong pag-contest na ang green apil og una siya sa katulo. Huy katulo na pabalik na unta to siya mga amigo amiga, nalagpot siya, napalungan siya dito sa unahan. Og karon niagi ang balay nga nagbaklay no inana. So inana katong green jud ang kana siyang wala abot lang kung mauban siya nga driver. So na interview na ko to siya ang kato ilang kauban no. Nalagpot do siya murag nasa kakusog siguro na nakuan sa tubig, nalagpot siya, nahulog siya sa iyang gisakyan sa first nila nga entry nga contest. So mauna mga amiga tora kusog kay ni pasutoy inana ka Vega no. So sa karsada murag mauna siguro na sila ang mga sports car no diri sa karsada no. <laughs> Diri mga speedboat mo na katumbas sa speedboat mga amigo amiga perting kusuga makalingaw jud kaayo na sila tan-awon jud ay nagpa patututututoy so na pod Vega jud kaayo lingaw kay daghan kay tao ganina sa Barrio Liling mga amigo ug amiga oy. Tan-aw lang jud sus grabe taga lain-lain jung lugar manggod ang nisalmot ani. Super ting daghan na wala pa jud nangaligo ang mata marag wa pod gipaliguan kay basin pug maligsan no kung wa pa naman og contest kay daghan man pud tong mga tao pud sa cottage mga ligo jud unta to pero wala na pud ganahi ligo pa kay exclusive sa nila no. So buntag pa mi ana alas 8 pero nagsugod siya mga alas 11 o mga alas 10:30, almost 11 kay nagpaabot pa ni Gov kay nagka sapaw-sapaw ang schedule kay daghang mga aktibidades para sa araw ng Davao del Sur. Daghan siya mga kuan siguro mga giatiman nga dapat naa siya. So pero napaabot yun siya kay iya, sa iya habi aning patabo no. Wow, nindot kay mga amigo amigo pinatinog-tinog. Ay, Diyos ko ka Vega na lang no. Mura siya naglupad-lupad, mura siya Superman. Kung sa mamotor pa sa karsada pa yung drag race so, Superman. Pero ang tawag po ani nila mga kuan. Unsa na din musugat yung mga kakaubanan jud mga asan dayon. Ang tawag lang mga rider po sila sa mga riders sa dagat naka-jacket-jacket sa rider rider jud bitaw ilang tawag ang tawag nila according sa host nga akong nadunggan. So in ana mga usara gidayungan diyo Vega kayo ang bayanihan no. Dili jud nila pa ipadapat sa bala sa inana siya ka precious na mga bangka sa inana. So inig karon kana gila na jud na kani wala pa jud ni naayo jud ka dugay kay ni wala na may gani dugay pud dugay kaayo naayod may gani dugay pud gisugdan.
So ina sa contest ana mga amigo amiga, daghan kay napalungan katong sa second ay sa third set ba to or second set di ay ang duha jud napalungan. So ang nakadaog jud isa nakasutoy-sutoy, isa ra jud to ang blue. Blue to murag sa kuan sa province to ang nakadaog kay ang isa una napalungan ang isa, dayon pag siya nakagudgukod ang tatong isa. Sus, Ginoo ko, napalungan na po siya sa last round. So na ato ako na po itong i-upload. Ay wala na ito, mao to akong video-video nga wala na video. Kalain ba nang ma-video-video dito, feel na kaya na to ato nang gi-zoom zoom pero wala pa gyud di ay na video. So inana mga amigo amiga. So kini day siya nagpicturan mi ani na vlogger ni siya. Ako po siyang gibidyohan kay para basin pa makitaan po niya vlogger ako ning pantora iya mi gipakita sa likod kay dito daw ang mao daw yang vlog yang kuan yang account. So nana ang mga pulis, mga gwapo pa po ni mga pulis, mga batanon pa no niya na po yung kini murag nakalahi kini pulis ni siya udara gwapo gwapo o di ba vega, mga batanon pa ang mga pulis na diri. So yun, oh, naigwapo daghan po mga gwapo kini feel na ko Coast Guard ning inani nga uniform. Inani na po gwapo ang mga Coast Guard, mga batanon po na sila. Kay naabot na diri si Governor Bono, si Governor Cagas of Davao del Sur. So pasugod na ni siya mga amigo amiga niya. Naabot po si Governor tora ni speech siya kadali tora si Governor oh. So magandang governor naabot na siya. So mao na siya naman na ang MC. So napasugod na kay mutan-aw gyud na siya pod anang patabo no nga bangkarero. So inana ni witness pod siya. So inana mga amigo, mauna ang first entry mga amigo, nakaset na na sila. So nakaset na na sila. So mauna na, wala lang nako na na-videohan. So mana to sila. Wala na nako na videohan. Ay na-videohan nako pero kanang dito sa lain sa landscape nga video. Pero kini akong video diri mao ni ang nahulog katong naka-green tura-tura sa layo siya amigo. Tura gilangoy niya, ah, gilangoy nalagpot jud ay siya, nalayo di ay siya sa kuan tura o naglanyo na nay naglangoy oh. Paduol siya si ang bangka, nalagpot jud ay siya kay nakangiyon man tong mga tao nga nakita ni mga nalagpot na videohan ko, wala po ko kabantay nga nalagpot nalag nalag na videohan nalagpot siya tura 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 siya o naagian na po'y pump dito, ay na po'y bangka dito nga magbantay-bantay nila no. So inana pero maayo na lang na kuan siya, how siya mulangoy no. So inana, so kato siya taga na interview na ko to iyang makakauban kay green kana tura tura siya iyan na nang giubanan o gilangoy niya. Iyang ang gi-interview na ko taga kuan sila Kiamba. So inana og karon nanguli na jud may mga amigo amiga no, tulo to ka hugnaan pa elimination round. So hantod na to unyang hapon na jud kaayo pero wala mi balik. So tomorrow June 28 is the final, the championship round. Pero nanguli nami kay init na kay suminato day ang patabo day no na day contest ko na day nato tulo-tulo di ay di sila magsabay tanan. So elimination round kung say makadaog mao na tay maglaban sa bawat daog. So inana mga amigo, sa nanguli nami mga pamangkin nako kay init na kay panggutom na pod mi. Og inana og nakapanghits mi ana sa Nago masakay kung tabing motor sa akong pamangkin, pero niagi man tong pulis nga taga Digos na akong gi-live ganina, nakapanghits mi ana. Apil unta si Anisha, pwede man di kasaka si Anisha ato kay pilay ba po na iyang tiil, no. So nya taas man di kay ng sakyanan sa pulis, so kamera sa akong pamangkin nga sa nakasakay ana sa pulis. Bye, mga amigo ug amiga, thanks for viewing. God bless, mwah mwah.